Yun guys. Kakauwi ko lang, meron akong errands na ginawa. So, kinuha ko tong Ulanzi case para dito sa GoPro 8. So nag-swap kami nung <clears throat> pinost ko sa public, sa marketplace yung pang GoPro 9, mali yung na purchase ko eh. Tapos nag-swap na lang kami. And maraming salamat kasi hindi ko na kailangan bumili. Tapos tinitesting ko kung halimbawa naka-case, wala pa akong external mic eh. Wala pa ako ng adapter. Kung okay yung audio nitong may case. Kasi pag may case, nakatupi yung anuhan sa ilalim, so natatakpan yung isang mic. Dalawang mic na lang yung gumagana. No? So kaya tinetesting ko to. <clears throat> So yan. And okay naman yung ano nito, fitting naman ng case na to. Nakakatuwa. So ayun. Eh, excited na ako magamit to eh. Kaya lang yung battery, napapansin ko pag telesin kasi itong battery na to eh. Parang ang bilis bumaba ng percentage. Pero pag pinatay mo, tas inon mo ulit, babalik ulit sa mataas. So hindi ko alam kung accurate ba siya or mamamatay ba siya pag tuloy-tuloy siya bumaba. Kasi katulad kanina, nag 44 na lang eh. Tapos pinatay ko. After lumamig, tapos nung inon ko ulit, 66 ulit siya. Or 69. Ganun. So, hindi ko alam kung anong gagawin ko. <laughs> Sabi maganda daw yung Wasabi Power. O siya, uwi na ako guys. Kasi magpapahinga pa ako bago ko gawin yung mga gagawin ko. Peace.